What a wasted time. Should have been here on the outside, read the signs. Used to call you mine. Gave it my best, but I don't need one more try. 'Cause maybe I'm all out of hope. Could I find it when I go? Think we're only here to stay alive, stay alive now. Funny, we ran out of kicks. Now you only make me sick. Think we're only here to stay alive now. 'Cause I know what a waste, what a crime, what a fucked up time, and I should go. So I take what I can and I toss it in the car. Drive away down the highway, I can't.
Ayan. Hello guys! Welcome back to another vlog, mga shalak! Woohoo! Shalak! Ayan. Nakapag-decide na ako kung aano ba ako. Uuwi muna before the start date at ang napili ko ay umuwi muna. Actually, nagulat. Ikwento ko sa inyo mamaya. Pakita ko muna itong <laughs> ayan. Shalak! Yan natin. Ito ko sa inyo. Nag-empake na ako guys sa katunayan. Ayan. Meron pang quinoa na ano. Dadalhin ko sa Pilipinas. Meron pang quinoa sa Pilipinas. Parang wala, no? Shalak. Ayan. Shalak. Shhh. Medyo magulo pa. <laughs> Yung ano ko. Hindi pa kasi ako bumibili ng... Kumakain pala ako ngayon. Pupunta ako ng gym after this. Kain ako ng avocado. And may gulay ako dito. Shellac. Ano lang siya? Bean sprout. <laughs> Shellac, guys. Ayun nga, guys. Narinig nyo naman. I-open natin yung light para medyo maano. Narinig nyo naman, guys. Pinapalo talaga ako ng camera na to. I-exit nga natin yung ano, follow. Follow button. Ayan. Ayan. Para hindi na tayo i-follow ng i-follow ng camera. Shellac. Ayan. After this, pupunta ako ng ano, ng gym. Ha? Ginisang bean sprout lang to at saka avocado. After this.
Actually guys, mga 5, 7, or 8 days na ako nakarating dito sa Amerika. And nag-asikaso ako ng medical ko, nag-asikaso ng interview, nag-asikaso ng lahat, everything. I need to fix that before ako lumarga ulit. And possibly, this coming first, next week, will be my, parang start date. Kaso sabi ko, naisip ko talaga na parang, ay, it will take another like 2 to 3 months for the training, and then another 6 months, 7 months, or maybe even 8 months after the training before I can fly back again ng napakalayo. Pwede naman dito ng napakalapit, go to Mexico, go to yung mga malalapit, di ba? Or maski dito within the state na magbakasyon. Kaso, hindi ko na ito magagawa na naman since I will be starting a new job. So, hindi ko ito magagawa for the next 6 to 8 months. So, ang balak ko next year, makakauwi ako ng malayo. Mga ano na, mga September, August, or even October na. So, sabi ko, samantalahin ko na itong pagkakataon na to. Tutal, binigyan naman ako ng 2 option, which is to start on November. Magdamit nga ako, wait lang. Ayan. Hindi na tayo sinundan ng camera. <laughs> Which is to start on November, first week of November, or second week of November, or first week of December. So, sabi ko, first week of December na lang. Balik tayo dito. Bisitahin ko muna yung mother ko. And then, punta tayo para manood ng, alam niyo na. <laughs> Charis! Ay! Sasabihin ko ba? May tumatawag. Sino kaya yun? Who is calling? Patayin ko muna. Yes.
Kumain ka na dito sa Vietnam.
Shiala.
Kumukuha ka ng danang ng banh mi.
Hindi nga ako mahilig sa may ano, may bread.
Anong ginagawa mo?
Kumakain ako, papunta ako ng gym after this. Saan ka?
Bakit ka mag-gym after dinner?
Wala namang ano. Walang ano to. Wala kang, dapat kumain ka muna.
Kapakita ng bato. Tumatanda na tayo. <laughs> Shalak! Ayun nga guys, hindi na ako, hindi na ako magsa-start ng November, pero sa ano na ako magsa-start? Sa December na. Sarap ng avocado. Alam niyo ba guys, nung nasa bakasyon ako, naisip kong bumalik ng ano, nakwento ko ba yun sa ibang vlog ko? Naisip kong bumalik ng Dayton, Ohio. Kaso sabi ko, kung babalik ako doon, napakalaki ng damage na magagawa ko. As in, sobra. Sobra yung magiging damage dito sa apartment, damage sa car, lahat, as in. Kaya nag-decide ako na, sabi ko, I will try to sort out some things na lang dito and try to make it out dito sa Texas or sa Houston, Texas. After siguro ng citizenship or after ng 2 or 3 years ng pananatili ko dito, kung still hindi ko magustuhan, <clears throat> lipat na lang siguro ako ng ibang states. Kaya hindi ako nag-accumulate ng maraming gamit dito kasi I have a strong feeling na aalis din ako dito. Or lilisan din ako dito sa Houston, Texas. Parang I feel that. Kaya hindi ako nag-accumulate ng so much thing. Shalak. Sarap. Ang alis ko pala is, hindi naman bukas na, sa Sunday. Sa Sunday, pero lilipad ako ng international sa Los Angeles pa. Mag-ano pa ako, magdo-domestic flight pa ako from here, papuntang Dallas. Ah, papuntang Dallas, papuntang Los Angeles. Kasi yun yung nakita kong parang super mura na ano ko. Kasi ang mahal ng mga ticket dito.
Pero hindi pa ako pupunta ng Pilipinas. Mananatili ako sa Pilipinas siguro mga ano lang, 2 weeks, ganyan. 14 days. Kasi manonood pa ako ng ano, Miss Universe. <laughs> Charis. Miss Universe sa Thailand. First time kong manood, day. Guys, first time kong manood. Kaya very excited ako. Kasama ko yung kaibigan ko na manonood. <clears throat> Yung taga Houston din dito. Kaso, ako kasi late na ako nag-decide na manood. So, hindi kami ano, magkalapit ng seat. Except for the national costume. Yung national costume doon, magkalapit kami ng seat. Pero sa preliminary, hindi. Sa preliminary, medyo malapit-lapit na. Pero sa national costume, magkalapit kami. Tapos sa finals, uy, di rin. Pero same ano lang kami, parang same zone. Kung magkano yung binayaran niyang ticket price, yun din yung binayaran ko. Nakaabot pa ako ng 20% discount. <laughs> Medyo mahal yung ticket kung hindi ka fanatic siguro or hindi ka parang fanatic ng Miss Universe. So gagala muna ako bukas. Bukas, gagala muna ako sa Pilipinas and then after that, tsaka tayo mag-start. Balik ko dito is around 3 days before my start date. So meron pa akong enough time. Diba?
Anyway, tapos naman na lahat. Tapos na yung medical, tapos na yung vaccination, tapos na yung mga requirements na submit na. I'm just waiting for the background check. Nag-sign na rin ako ng job offer. So, everything is already settled and fixed. Shalak! O siya, sige na, hanggang dito na lang muna yung update ko sa inyo, <laughs> mga shalak. Bukas na lang tayo magkita-kita kasi bukas. Ano bang gagawin ko bukas? Let's see. Parang wala naman akong gagawin bukas. Lakad-lakad sa park or anything. Kasi maaga pa yung flight ko sa Sunday. So, kailangan ko matulog ng maaga tomorrow. Siguro mga 7 or 8 a.m. Kasi I need to wake up early kasi merong government shutdown dito. Tapos, ang haba ng pila sa TSA ngayon. So, you have to be at the airport at least 3 to 4 hours before your... At least 3 hours. 3 to... At least 90 minutes. More than 90 minutes. So, siguro mga 2 to 3 hours even if it's domestic flight. O, diba? Kailangan mong maagang maaga doon para makaano ka, makahabol ka sa flight mo. Kasi TSA line pa lang daw is umaabot siya ng mga 90 minutes. Imagine niyo, 1.5 hours TSA check sa I've never experienced, especially nung meron na akong global entry and TSA pre-check, I've never experienced anything more than 5 minutes, 5 to 10 minutes sa TSA. Sometimes it just took me like 3 minutes or less than that. Napakabilis. Pero ngayon daw umaabot ng 90 minutes. Diyos ko Lord, sana naman wag. Shalak. O siya, sige na, hanggang dito na lang muna. Good night!